Ba. Ano ba, nanunuka eh, oh. Ayan. Hmm. Ba, nakabangla eh, nakabangla. Nag-aabang ng patuka. <laughs> Hey. <laughs> Umaambon. Medyo masama yung kalangitan, madilim ang kalangitan, oh. Umaambon. Oh, mapatak ang ambon. Ang ganda ng kalabasa sa kabila, oh. Kaya yung kambing andito na sa <laughs> tabing bahay. Ito na si Nea. Tignan natin yung pwesto ng ng anak niya. Uy! Ayan, yung anak niya, oh. Ang ganda ng pwesto mo dyan. Ganda. Gwapa. Hindi, hindi ko siya hindi ka ngayon. Bukas pa. Hmm. Nagba-vlog lang kami. Hmm, ayan. Patingin, patingin lang ng... Hindi, ikaw cover niya kaagad yan, oh. Wala, wala kang ginagawa eh. Binibidyo ko lang. Cover niya kaagad. Hmm. Yan. Kalapad ng tenga, oh. Kahaba. Oh. Gwapa. Nakuha niya yung bloodline ng tatay niya. Ayan nga, ayan nga daw, F one nga daw pagka ganyan, native at saka yung may lahi. F one daw ang tawag niya ng labas. Ewan ko kung totoo ba yung ganun. Ah. Gusto ko sa kanya yung ano. Eh, parang ano, parang stop toy eh. Kapag pala ang kambing ay tatlo, tatlong piraso yung anak, yung isa pala tinatakwil. Napanood ko, may ganun palang ano, senaryo. Kaya yung isa nababansot. Kasi nga, Yung dede ng kambing eh dalawang piraso lang. Ito lang, dalawa lang, ayan oh. So kapag ka may dedede pa na isa, tinatakwil niya na. Ewan ko lang kung dito mga, kung depende sa kambing, no, pero karaniwan daw ganon. Pag tatlo ang kambing ang naging anak, ayaw pa dedehin yung isa, sinusuwag. Yung pinakamaliit pa yung ano, nababansot, parang tinatakwil. Ay, tutulong. <clears throat> Ayun siguro yung epekto ng ano, ng tiki-tiki, no. Tulog ng tulog, matutulog ang kambing. Oh. Ano na, tulog ng tulog, oh. Ginagalaw ko na eh, hindi na ba, hindi na bangon. Oh. Ang ganda pa ng pwesto niya din, hindi siya mababasa, oh. Yan. Tapos kapag umulan, kinokobera ng nanay. Napakaalaga ng nanay na to. Kahit yung anak niya na to na isa, sobrang spoiled ito. Si Inday Joanna. Inday Joanna! Joanna! Lagi na nakasama. Pag nilayo mo siya, iiyak siya. Oh. Na. <laughs> Yan, naambon na. Naambon na si Inday Joanna. Ang ganda ng pwesto mo dyan. Ito naman, oh. Oh, ba ito? Sisiw na to eh. Bye-bye! Nea! Ay, saging. Bigyan natin siya ng saging. Kakain ba to? Pupunta daw sila Ate Dali. Ikukuha daw ng saging. Hindi naman pumunta. Ayan. Hindi na namin naka... Oh, bibigay natin to sa ano. Pag ayaw ng kambing sa manok. Oh. Oh. Gustong gusto. Oh. Ayun. Tumalsik naman sa malayo. Oh. Gusto nila ang kambing.